Guni-guni T V.
Magandang gabi po sa inyo. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang tungkol sa karanasan naming apat na magkakaibigan. Ako po si Laika, dalawamput walong taong gulang. Ang tatlo kong kaibigan ay sina Christy, Nimpa at May. Si May ay may magandang buhay sa aming apat. Ang daddy niya ay may mataas na katungkulan sa gobyerno at dalawa lang silang magkapatid. Kaya sunod ang layaw nito sa kanyang mga magulang. Ako, si Nimpa at Christy ay simple lang po ang aming buhay. Sa isang subdivision kaming apat nakatira. Mga bata pa lang kami ay magkakaibigan na kaming lahat. Mahilig po kaming apat na gumimik. Lahat na yata ng magagandang lugar dito sa Pilipinas ay napuntahan na namin. Mahilig din kaming mag-travel sa ibang bansa. Isang araw, sinabi ni Nimpa sa amin kung gusto raw naming sumama sa kanya sa Camarines Sur. May nakita raw siyang magandang pasyalan dito. Siya daw ang bahala sa lahat ng gastos. Malaki raw kasi ang naging komisyon niya sa pagbebenta ng mga kondominium. Siyempre, libre, kaya dalawang araw lang ang lumipas ay nagbiyahe na kami papuntang Camarines Sur. Ang lugar na aming pupuntahan ay isang private resort at may dagat din dito. Maraming mga turistang nagpupunta dito para mag-surfing. Kaya lang, sasakay ka pa pala ng maliit na barko. Isa pala itong isla na nasa gitna ng dagat. Pagbaba namin ng barko ay may sasakyan ka pa palang bangka papunta sa isla. Napakaganda raw ng lugar, kulay puti ang buhangin at sa ganda ng paligid ay parang paraiso daw ito. Nagpahatid kami sa isang bangkero. Sinabi namin na ihatid kami sa isla na mayroong private resort. Pagsakay namin sa bangka ay kaming apat lang ang nakasakay. Medyo maalon ang dagat, madilim ang langit. Maya-maya lang ay umulan na ng malakas. Sinabi ng bangkero na kailangan naming bumalik dahil palakas ng palakas ang alon. Babalik na sana kami nang hindi na mapaandar ng bangkero ang bangka. Kaya kinabahan kaming apat. Palakas ng palakas ang alon, sa lakas ng alon ay hindi na namin alam kung saan kami napadpad. Napakabilis ng pangyayari. Ang hindi namin alam ay napadpad kami sa isang isla.
Hindi ito yung isla na dapat na pupuntahan namin, ibang isla ito. Sinabi ni Nimpa na magpahinga muna kami habang malakas pa ang alon sa dagat. Nagmadaling inayos ng bangkero ang motor ng kanyang bangka. Sinabi ng bangkero na hindi kami pwedeng pumasok sa isla. Delikado raw, puro aswang daw ang nakatira sa loob ng isla. Nagtawanan kaming apat na magkakaibigan. Mahilig kaming manood ng mga horror movies, pero hindi kami naniniwala na may aswang. Sinabi ng bangkero, pag may pumapasok daw sa loob ng isla, ay hindi na nila ito nakikita. Sa sinabing yon ng lalaki ay hindi kami natakot. Lalo pa kaming na-curious kung talaga bang may aswang sa loob ng isla. Sinabi ni May na pumasok kami sa loob ng isla. Tignan daw namin kung anong meron sa loob, tapos ay kuhaan daw namin ng mga picture. Sinabi ng bangkero na binalaan na niya kami. Wala na raw siyang magagawa kung hindi kami maniniwala sa kanya. Kinabahan ako sa sinabi ng lalaki. Parang hindi naman siya nagsisinungaling. Kaya sinabi ko sa kanila na wag na kaming tumuloy, baka mapahamak lang kami. Ngunit nagmadaling kinuha ng tatlo kong kaibigan ang mga gamit nila at tuloy-tuloy na silang naglakad. Sinabi ng bangkero sa akin na aalis na siya. Ayaw raw niya magpagabi sa lugar na yon. Wala akong nagawa kundi sumunod din sa mga kaibigan ko. Bago umalis ang bangkero ay may inabot sa akin ito na isang plastic na maliit. Pangontra raw ito sa mga aswang. Medyo malayo na ang mga kaibigan ko, kaya tumakbo ako. Habang tumatakbo ako ay nakaramdam ako ng takot. Sinabi ko sa sarili ko, paano kung totoo yung sinasabi ng bangkero na pugad ng aswang ang islang ito? Habang naglalakad kami ay may mga tao kaming nadadaanan. May naglalaba, nagwawalis, nagtatanim. Lahat sila ay may ginagawa. Sinabi ni Nimpa na sinungaling ang bangkero. Wala raw aswang, hindi daw totoo ang aswang.
Maya-maya lang ay pinicturan pa nito ang mga taong nandoon. Pansin ng isang babae na kinukunan sila ng litrato ni Nimpa. Biglang inagaw ng babae ang kamerang dala ni Nimpa at hinagis ito sa lupa. Galit na galit ang babae, sinabi nito na walang karapatang kumuha ng litrato si Nimpa sa kanilang lugar. Humingi ng pasensya si Nimpa sa babae. Pero halos lahat ng residente doon ay masama ang tingin sa amin. Maya-maya lang, lumapit ang isang matandang lalaki sa amin. Sinabi nito na umalis na kami hanggat maaga. Huwag na raw kami magpahapon pa. Kinilabutan ako sa sinabi ng matandang lalaki. Ang tatlo kong kaibigan ay natakot din sa sinabi ng matandang lalaki. Sinabi ko sa kanila na umalis na kami. Hindi isang tao lang ang nagsabi na puro aswang ang nakatira dito, kundi dalawa na sila. Nagpasya kaming apat na bumalik na sa tabing dagat. Mag-aantay na lang kami ng bangkang dadaan. Habang naglalakad kami ay nakaramdam kami ng mga alulong ng mga aso. Kahit maliwanag pa ay kinilabutan kaming apat. Kaya lakad at takbo ang ginawa namin makarating lang sa gilid ng dagat. Pagdating namin sa gilid ng dagat ay wala kahit isang bangka. Tapos parang uulan pa dahil napakadilim ng langit. Hanggang sa may natanaw kaming isang matandang babae na papalapit sa amin. Sinabi ng matanda kung bakit daw kami nagpunta sa isla nila. Sinabi namin na nasira ang bangkang sinakyan namin, kaya napadpad sa kanilang isla. Sinabi ng matanda na malapit lang ang kanyang bahay. Doon na lang muna daw kami magpalipas ng gabi sa kubo niya. Delikado daw na abutan kami ng dilim sa labas. Kaya nagmadali kaming sumunod sa matandang babae. Maliit lang ang tinitirahang kubo ng matanda at ang mga dingding nito ay puro butas. Pinapasok kami ng matandang babae sa loob ng kubo niya. Wala man lang upuan dito, kaya kaming apat sa sahig na upo. Nagpakilala ang matandang babae, tawagin na lang daw namin siyang Lola Sisa. Si Lola Sisa ay mayroong mahabang buhok. Parang hindi siya nagsusuklay at marumi ang kanyang suot na mahabang damit.
Maya-maya lang, may narinig kaming mga ingay mula sa labas ng kubo. Parang mga pagaspas na mga malalaking ibon. Paikot-ikot ito sa paligid ng kubo. Tatayo sana si May para silipin ito. Pinigilan siya agad ng matanda. Sinabi ni Lola Sisa na mga aswang raw ang mga naririnig naming mga lumilipad. Naaamoy daw ng mga aswang na nasa loob kami ng kubo ng matanda. Pero wag daw kaming matakot hanggat nasa loob daw kami ng kubo niya ay walang makakagalaw sa amin. Maya-maya lang naramdaman namin na umalis na ang mga aswang. Nanginginig kaming apat sa takot. Ang matanda ay pasilip-silip sa butas ng dingding. Mga ilang minuto lang ang lumipas, lumabas ang matanda ng kubo. Sinabi nito na aalis lang siya sandali. Wag na wag daw kaming lalabas ng kubo kung ayaw daw naming mapahamak. Ligtas daw kami sa kubo niya kaya wag daw kaming matakot. Dalawang oras na yata ang nakalilipas, hindi pa rin bumabalik ang matanda. Gutom na gutom na kami, kaya nilabas na namin ang mga baon naming pagkain. Habang kumakain kami, nakarinig na naman kami ng mga pagaspas na may kasamang malalakas na yabag. Takot na takot kami, hindi namin alam kung anong gagawin namin. May mga dala nga kaming cellphone pero wala namang signal. Hindi kami makahingi ng tulong. Bigla akong naalala ang ibinigay sa akin ng bangkero na plastic bag. Panlaban raw ito sa aswang. Kinuha ko sa bag ko ang binigay niya at tinignan ko kung ano ito. Asin at napakaraming bawang ang laman nito. Naglagay kami ng mga asin sa bintana at bawang, pati na rin sa pintuan ay naglagay din kami. Nilabas din namin ang mga alkohol naming dala. May napanood kasi kaming horror movies na takot din sa alkohol ang mga aswang. Sinabi ko sa mga kaibigan ko na kailangan naming lumaban kung hindi ay mamamatay kami. Maya-maya lang, narinig namin ang boses ni Lola Sisa. Binukas ko agad ang pinto. Nagulat kami, galit na galit ito. Hindi ito makapasok sa kubo at parang takot na takot ito. At nanlilisik ang mga mata niya.
Pinapatanggal nito ang mga asin at bawang na nakalagay sa palibot ng kubo niya. Nagkatinginan kaming apat na magkakaibigan. Iisa ang nasa isip naming apat. Si Lola Sisa ay isang aswang. Nagulat kami nang biglang may nagbukas ng bintana. Nagsigawan kami ng malakas. Isang napakalaking ibon. Nakakatakot ang mukha nito. Pulang-pula ang mga mata nito. Sinabuyan ito ni Nimpa ng asin. Napatras ang aswang sa bintana. Samantalang si Lola Sisa naman ay nasaksihan namin kung paano magbago ang anyo niya. Sobrang nakakasindak ang itsura niya. Mas nakakatakot pa siya sa napapanood naming mga horror movies. Ang kulubot niyang mukha ay nakadikit na ito sa buto. At ang mga mata niya ay pulang-pula na nanlilisik. Ang mga daliri niya ay mahahaba at mayroon itong mahabang matulis na kuko. At si Lola Sisa ay mayroong mahabang pakpak. Kahit na nanginginig ang buo kong kalamnan ay pinilit kong maging matapang. Alam namin na hindi lang si Lola ang aming kalaban, marami silang parang isang buong isla. Sumilip si May sa butas ng dingding. Sinabi nito na napakaraming aswang sa labas ng kubo. Si Lola Sisa ay hindi umaalis sa pinto. Hindi kami pwedeng panghinaan ng loob. Kaya sinabuyan ko ng asin si Lola Sisa. Napilitan itong lumipad. Hanggang sa may sumisira na ng bubong, palaki ng palaki ang sira nito. Nagsisigaw na kami na nagsisigaw. Mababa lang ang bubong kaya pwedeng-pwede nila kaming hilahin pataas. Maya-maya lang nakarinig kami ng mga boses na galing sa labas. Boses ito ng isang lalaki. Galit na galit ito na pinapaalis ang mga aswang. Tumahimik ang paligid kaya dahan-dahan akong sumilip sa pinto. Nakita ko ang bangkero at isang lalaking matanda. Ang mga aswang ay akmang lulusob sa kanila. Ang bangkero ay may dalang buntot pagi, ganun rin ang matandang lalaki. May dala rin silang tubig na binindisyonan. Kitang-kita namin na ang ibang aswang ay natakot. Pero hindi si Lola Sisa. Bigla nitong dinamba ang bangkero. Nasugatan ang bangkero sa braso. Pero hindi ito natakot. Hinagupit niya ng buntot pagi ang matanda at sinabuyan niya ito ng holy water.
Si Lola Sisa ay nagpagulong-gulong sa sakit. Muling hinagupit ito ng bangkero ng buntot pagi. Paulit-ulit ito hanggang sa nawalan ito ng buhay. Ang matandang kasama ng bangkero ay hinahagisan niya ng bawang at asin ang mga aswang. Ang mga aswang na magtatangkang lumusob sa kanila ay hinahagupit niya ng buntot pagi. Habang nakikipaglaban sila sa aswang ay sumisigaw ang bangkero na tumakbo na kami palabas ng kubo. At sinabi pa nito na tumakbo na kami sa gilid ng dagat. May naghihintay raw na bangka doon. Ang ibang aswang ay umatras na, ang iba naman ay patuloy na nakikipaglaban. Pagdating namin sa gilid ng dagat ay sumakay agad kami ng bangka. Ang bangkero at ang kasama niyang matanda ay tumatakbo papunta sa amin. Bigla silang sumakay sa bangka. Pinaandar agad ng bangkero ang bangka. Habang umaandar ang bangka ay kitang-kita namin na napakaraming aswang ang humahabol sa kanila. Mabuti na lang at nakasakay agad sila. Halos hindi ako makapaniwala sa nangyari sa amin. Ang akala ko ay hindi na kami makakauwi ng buhay. Siguro kung hindi dumating ang bangkero ay nakain na kami ng mga aswang. Sinabi ng lalaki na kaya niya kami binalikan ay naalala niya ang kapatid niyang napadpad sa isla ng mga aswang. Hindi na ito nakabalik. Siguro daw ay nakain na raw ito ng aswang. At ang kasama niyang matanda ay isa palang manunugis ng aswang. Hinatid kami ng bangkero sa sakayan. Hindi niya kami iniwan hanggat hindi pa kami nakakasakay pauwi sa Maynila. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.